So what's up, what's up mga kabuluyan ngayon? Good morning sa inyong lahat. So andito tayo ngayon sa Nasipit. So may trouble tayong pupuntahan. Uh, kahapon naayos na daw ng mga residente, pero titingnan natin yung tubo, yung mainline papuntang Sitio Layo, para masiguro natin kung okay ba yung pagkakatali ng ano, goma sa mainline. So ayan, nandito tayo ngayon sa Nasipit Spring at mukhang may mga tao dito. Ayan. So kung nakikita niya, ayan yung Nasipit andun sa baba. Ito yung pinaka-entrance nila. So kasi dito dumadaan yung mainline ng ano ng Sitio Layo. So kailangan punta namin para masiguro namin kung okay yung sitwasyon. So salamat nga pala sa residente na nag-ayos at saka kasama kahapon si Awad Alo. Ayan. So ayan, ayan na Nasipit, ayan, ako nakita naman ang daming tubig dahil sa kakaulan. So kasama ko lang ngayon si Awad, ayan. Si Awad Leo. Tingnan naman, ang ganda na dito, no? Ayan. Ah, ito mga cottage nila, ayan. So dadaan lang kami dito kasi andun yung nasa taas. Banda yung ano namin, yung ayusin namin sa taas, yun yung, yung parte na yan na may poles na konti. So ayan, kasama ko si Awad. At mukhang magre-redors pa. <laughs> Ha? Pay ha. Good. Oh. Aduh. Oh, yung tangke boy ha. Aduh. May itong bago na tangke. So yan, kasalukuyang hinahanap namin to. Kung saan ba yung parte yung nagkaroon ng ano, troubles. Yan. Huh. Pambihira din ha. Ayun, may tubig doon. Connection yan.
So ayan guys, mga kabuluyong, nahanap na namin, ayan. Natumbahan pala ng ano, nadaganan ng pili. Ayan. Nakikita nyo naman, oh. Ayan, pababa yan, papunta doon sa kabila. Ito yung pinakadelikado na mainline ng Sitio Layo. Kaya kailangan ng ano dito. Kumbaga mailipat to sa mas hindi mataas sa lugar. Kasi pag nagkaroon ng bagyo, mga kalamidad, pag naputol yan, walang tubig yung Sitio Layo. So ito, nadaganan, ayan. Matagas pa rin, mga kabuluyong. So doblehan na lang natin ng ano. Baka kasi kung hindi natin alam kung putol to o ano lang na daganan, kasi delikado to, baka malaglag at si Awad ayan. <laughs> Ah, budaw man yun. Buwa-buwa na na yan. Ah. Tagas paghapon nun sa gilid. Uy. Kartong pisto. Palapok kita sini. So ayan. Okay na guys. Mga kabuluyong, ngayon kasama ko si Awad. So shout out sa kanya. <laughs> So ayan, at ano na namin? Nalagyan na namin ng nang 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 guma.
Ng guma.
So okay na. Na kabuluyong. So sana wala, wag wag daanan ng kalamidad to kasi delikado. Ayan, salamat sa inyong panonood mga kabuluyong, and shout out sa lahat ng aking mga followers at sa mga nagpapa-shout out, shout out sa inyong lahat. Galing kay Kabuluyong, ayan. So umulan na, kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat na nanonood and sa aking mga viewers and mga followers.